What's up guys? Ako nga pala si Aels at sa video na to itatry lang natin yung bagong upcoming feature ng Ragnarok M Classic, which is yung skill inheritance. Sa update na to papayagan na tayong gumamit ng skills galing sa ibang job classes. So sa video na to, ang pag-uusapan natin is yung Exceed Break buff ng mga Ranger kasi magiging maganda siyang addition sa DPS kit natin dahil mabibigyan niyan tayo ng additional int, additional crit chance, tsaka ng crit damage. Ang kaso lang is, ang pinaka-cons niya ay medyo malaki yung drawback when it comes to attack speed. Pero bago ang lahat, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, i-click mo na yung like and subscribe button para kahit papano maging updated ka sa mga videos na i-release ko. Tsaka ayaw mo yun, at least may bago kang content creator na pinapanood. <laughs> Kaya wag na natin patagalin pa, simulan na natin.
Aels Gaming TV.
Okay, so testingin na natin tong skill inheritance. Exceed Break. Ayun oh, kitang-kita agad oh. Reduce your shooting speed. Kuha na tayo ng Hunter fragments. Pang-unlock. So, mga 60 pieces. Unlock muna natin. Exceed Break. Ayan. Oh, so need natin ng 10 fragments para ma-level siya. Kabit lang muna natin yung ano. Ayan, para max energy. Testingin nga natin siya, level 1. So, na yun. Ayan, Exceed Break. Lagay natin siya dito. Okay, so attack speed natin ay 264. Speed break 231. Grabe, level 1 pa lang yun ha. 30 attack speed agad na wala sa atin. 89, 1, 2, 3. 10% attack speed, 5 AG. Sige. I-max na natin. The need niya. 10 hunter fragments. So, kuha tayo ng mga 60 muna.
Okay, level. Ah, tumataas siya kada ano, level up. Sige, kuha pa tayo. Mga 150. 150. Level up. Level up. 70. Okay, kuha pa tayo ng 200. Oops. Level up, level up. Nabitin pa. Kuha na tayo 50. Kuha tayo 50 fragments pa. Oops. Yan. 90% attack speed. Grabe. Tapos 45 AGI. 27 crit rate, 27 crit damage. Sige, testingin natin sa bahay yan. Check natin kung maganda-ganda bigay ng damage output. Okay, so 264 attack speed, 89, 123. 88.7k. Ay, tanggalin muna natin yung GG card para stable lang yung DPS natin. 89.1. Tapos sa master skill, 133. Exceed break. 94.7 tsaka 142. Okay na din ha, mataas na din yun ha. Ilang percent ng DPS yun. Attack speed natin, 102% na lang, grabe. Laki ng binaba. Reset tayo.
I-max agi natin. Tas int. Ayan, 72. Same sa luck. 72. Then vit. Oh. Bawasan natin. Lagay natin sa vit. Yan. Okay, so buff tayo. Attack speed is 477. Speed break. Grabe, 149. Talagang nasimot yung attack speed. 150 crit. 150 crit damage. Sobrang bagal. Pero okay lang yan guys kasi marami pa naman tayong pwedeng pagugutan ng attack speed. Ayan, kain tayo ng Agi. 196, Awakening, 217. Ayan, so kahit papaano tumaas-taas. 217%. Kain na rin tayo ng attack speed dish. Kaso hindi kasi advisable na kumain nito eh. Kasi parang sayang yung ano, penetration ng kunyari satisfied feast. O kaya pagka ano, yung anti-fatal. Ayan, pero testing lang naman. Check lang natin kung ilang attack speed na. 480, speed break, 289. Malaki na din na dagdag, pwede na din. Pero kailangan talaga ma-max attack speed natin siya nang hindi gumagamit ng ano eh, attack speed dish eh. Try kaya natin mag ano, Doppel, no? Yun ang may malaking attack speed eh. Check natin kung may available sa exchange. Cards, weapon. Ayun. Ayun, di snapping. Uwi na natin yan. Okay. So, i-ano na lang natin, i-star na lang natin bago natin testingin.
Pero guys, sa tingin ko kung ang enchants nyo is more on sharp or sharp blade, mga ganyan, yung may agi, may attack speed, feeling ko hindi nyo na kailangan tong ano eh, Doppelganger Star. Nagkataon lang na puro tenacity kasi yung gamit ko. Kaya medyo hirap tayo humugot ng attack speed. Pero ito, try natin. Craft. Owned. Oh, ba't wala? Saan yun? Ayun. Okay, yan. Doppel Star. Kabit na natin. Okay, 20% attack speed. Check nga natin kung merong Atroce. Para try natin gamitin yung ano, combo.
市场 正在变化呢。
Malaki-laki attack speed nun eh. Ayun lang, wala.
买还是卖，你都 能 找到你想要。
Sige, okay lang yun. Kasi hindi rin naman talaga natin gagamitin yun eh. Kasi kung sa damage output, medyo mahina yung Doppel Atroce combo eh, kumpara dun sa merong damage multiplier talaga na card. Okay, so buff tayo. Attack speed is 500. Seed break natin. Saan yung seed break? Nawala. Ah, pag nag-ano ka ng reset, nawawala din yung inherit. So, kailangan isi-save mo rin siya sa Emir. Sige, balikan na lang natin. Teleport tayo. Okay, inherit. Ay, kuha na rin kaya tayo ng ano, yung Agi. Ayun. Sa Monk. Kuha na rin tayo niyan. Kaysa int ilagay natin.
Monk fragments. At tayo ng 100. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Oops! Nabitin na naman. 14, 32. Ilan yun? 18? Tama ba? 18. Ayun, ito. 32. Ayun, sakto. Okay, so kabit na natin uli. Sa AG. Yan, may AG 9 tayo. Kasi laki nawala sa ating AG dun sa ano eh, Exceed Break eh. Yan, save na natin para sure. Kabit na rin natin. Save na natin uli para talagang ano. Yan. Okay, so balik tayo sa bahay. Okay, pops tayo. Attack speed is 500%. 89, 1, 2, 3. Speed break. 398. Ayun, kahit pa paano. Malapit-lapit na sa max. Ang laki din talaga ng dinagdag nung ano, Doppel. Tsaka yung AG na plus 9. 398.3. Tanggalin nga natin. Ilan kaya? 269. Grabe. Laki na nawala. Kabit natin ulit. Yun oh. Grabe. 398. Laki talaga ng bigay na attack speed nitong doppelganger. Hindi naman natin itong pwedeng palitan ng Blue Eve kasi mauubos din yung crit natin. Sayang yung crit damage nitong ano, undershirt. Ah, hindi pa pala tayo nakapag-reset. Reset natin ulit. Hindi nga pala natin na-save. Okay. I-max na natin yung ano. Max natin yung AGI.
Tapos int 71. Then luck 71 din. Oops. Ayan. The rest, vit na. Ayan. 500%. Props tayo. 438. Sobrang lapit na sa ano, sa max attack speed. Tanggalin nga natin yung ano, attack speed ano, dish. Tingnan natin kung ilan na lang. 500, 298. Grabe, ang laki talaga ng nawawala. Try natin tong attack speed na pet. 317. Ayun. Kahit pa paano dumagdag. 317.8. Okay, so ayun guys, bitinin ko muna kayo. Pero sa totoo lang, natimpla na natin yung 500 attack speed nang hindi gumagamit ng attack speed dish habang naka-exceed break buff. Then papakita ko na lang yan sa next video natin. So ayun, maraming salamat sa panonood. Peace out!